Kaya narito na po mga bida ng pinakabagong kilig serye ng twenty twenty-five ng G M A. Siyempre, ito ang My Ilonggo Girl. Handa nang manalo ang unang grupo. Let's all welcome Team Venice.
Hello! Team Venice! Team Venice!
Ha? Kilalang kilala natin ang kanilang team captain. Napanood po natin sa napaka-successful afternoon prime series na Abot Kamay ang Pangarap.
Thank you po.
At ngayon, siyempre siya ang star ng bago, ng bagong uh, series na to.
Yes, thank you po. <laughs>
And of course, the star of the new gen, Jillian Ward. Hi, Jillian.
Thank you po, Kuya Dong.
Welcome.
Hello po ulit. Ayan, ako po si Jillian Ward bilang si Venice at si Tata ng My Ilonggo Girl. At syempre, kasama ko po ang Team Venice, Vince Maristela as Jean Paul, si Ate Yesh Burce as Nora, and my mother, Miss Teresa Loyzaga as Vivian.
I'm sure eh, nag-aral ka ba dito ng Hiligaynon o ng Ilonggo?
Opo.
So, kabalo ka na maghambal.
<laughs> Unti po.
Talaga, pero nakakaintindi ka na.
<laughs> Medyo po, mas nakakaintindi. Kasi actually po, Ilonggo yung mother side ko. Pero hindi nila ako tinuruan growing up. So medyo nakakaintindi lang.
I'm sure naririnig mo yan growing up.
Yes, opo.
Pwede ba natin batiin yung mga kapuso natin in uh, no, Hiligaynon?
Ayan. Maayong aga mga langga! Hello!
Mga palangga. Lahat kayo ay based kunyari sa, sa Bacolod ba ito based or sa Iloilo? Yung, yung story?
Sa Iloilo po.
Sa Iloilo.
Yes. Opo, actually nag-taping po kami sa Iloilo ng isang linggo. Opo. So inikot po namin ang Iloilo.
Wow. I'm sure maraming nanonood sa atin ng mga taga Iloilo at inaabangan na nila yan dahil mamaya na.
Opo. nine thirty-five p m po yan sa G M A Prime.
Kaya good luck sa inyo, sa inyong uh, pilot uh, episode. I'm sure it's gonna be a great success again. Pero syempre, before that, good luck muna sa game ngayon.
Yeah. Ah, thank you po.
Alright, Team Venice!
Thank you.
Ang kakalabanin po nila ay kasama rin po nila sa My Ilonggo Girl. Sila po ang Team Francis. Led by one of the most in-demand young actors of today. Napapanood po natin siya <laughs> araw-araw, mula umaga, mula hapon, hanggang gabi.
Wow.
Palakpakan pa natin, Sparkle Heartthrob, Michael Sager.
Ako po.
Michael, sino-sino kasama natin sa Team Francis?
Uh, first, I just want to say I'm so grateful and thankful for that intro, Kuya Dong. Grabe. And ako dito si Francis, ang makasama ko, my lovely castmates, Miss Lianne. She will be playing the role of Ivana.
Hi, Lian.
Next, we have the beautiful Miss Andrea, my mother in the show po.
Margaret, and of course, si Sir Richard as Sir Gov, my father in this series.
Yan.
Yeah.
Tungkol saan ba magiging takbo ng kwento ng series na
Yeah. Well, actually, the story revolves around that there's two beautiful women. Kasi si Jillian Ward, Miss Jill is two people in this, si Venice and Tata. So ngayon, si Francis, mamimit niya both. At doon magsisimula ang storya kung saan ba siya makapunta at kung saan titibok ang puso niya.
So dalawa. Dalawang Jillian.
Dalawa, dalawang Jillian, mahirap. <laughs>
<laughs> Alam mo, buti na lang kasi dahil napaka-busy mong tao, may, may mga nagpapadala ng tanong sa, dito sa Facebook since napapanood ka na sa T V everyday, morning sa TikTok Clock, of course, and then Shining Inheritance <laughs> at sa gabi dito.
Ay, wow. TikTok clock po. <laughs> Yeah.
May time ka pa ba raw sa iyong love life? Wow! Sa mga gusto may alam.
Wow. Well, ang love life po kasi is all about time, you know, making time for someone. If there's a will, there's a way. So, of course, kailangan yan sa buhay natin. Dapat uh, we have that special someone.
Ah, good answer, good answer. <laughs> Sana ganyan din mga sagot niyo mamaya. Good luck, Team Francis. Up to two hundred thousand pesos po ang at stake tonight. Kaya eto na, simulan na po natin. Jillian and Michael, let's play Family Feud.
Madaya to eh!
Top six answers are on the board. Kung ang lalaki ay thirty years old na at wala pang asawa, posibleng isipin ng kanyang mga kamag-anak na siya ay blank. Michael.
Bading.
Bading agad! Agad-agad! Nandyan ba ang bading? Top answer. Survey lang po ito. Jillian, eh, tanungin muna natin. Ano, Michael, pass or play?
Play! Let's go!
Okay, balik muna tayo, Jillian.
<laughs> Sorry, Jill!
Let's go play round one. Lian, bukod sa bading, thirty years old na, wala pang asawa. Ano kaya? Posibleng siya ay?
Pare?
O gusto magpare?
Gusto magpare! Yes!
Gusto magpare?
Gusto magpare.
Gusto magpare! Yeah. Yes, Andrea.
Babaero.
Babaero. <laughs> Meron kang laing. Ayaw ng commitment.
Yeah, exactly.
Ah. Babaero. Wala, wala. Kuya Richard, lalaki, thirty years old na, wala pang asawa, posible kayang isipin ng kanyang kamag-anak na siya ay black.
Yes, sir. Pihikan?
Pihikan. Nandiyan ba yan, survey? Yes, sir. Michael? Imagine yung lalaki, thirty years old na, uh, wala pang asawa. Posible isipin ng kamag-anak na niya sa ay
Walang pera.
walang pera. Sa bagay, hindi, alam mo, magandang requirement din naman yan. Kahit papaano may ipon, di ba? Para makapagpundar ng pamilya.
Financially stable.
Walang pera.
Wala. Okay.
Ay, bakit sa akin nakasalalay?
Team Venice, time to huddle. Lian, you have to get this.
<laughs> Ay!
Kundi makaka-steal sila.
Oh my gosh, yun nga eh. So,
Lalaki, isipin mo, thirty years old na, tapos wala pa ka sa ano kayang pwedeng isipin ng kamag-anak niya? Posibleng siya ay?
ah, career first? Gusto mo na mag- magtrabaho?
Yan! Career first. Pwede yan. Pwede yan.
Pwede, pwede!
Diba?
Yes!
Maraming ganun nga, especially sa generation ngayon.
Yes! <laughs> Kinakabahan ako.
At hindi lang sa lalaki, pati, I mean, both both uh, genders, right?
Yeah, both ways.
Both ways. Nandyan ba ang career muna? Wow. Andrea, two more.
Wow, pressure.
Posibleng sa ay?
Ah, kuripot?
Kuripot!
Good answer, kuripot!
Good answer!
Okay, let's give it a try. Kuripot. Wala. Okay, ready?
Yes.
Teresa.
Um, mama's boy?
Mama's boy, yes. Ano kaya? Isipin mo, thirty years old na. Ano kaya? Posibleng siya ay?
Ah, uh, workaholic.
Workaholic. Vince, what do you think?
Feeling ko, laging busted.
Oh, laging busted. Oo din. Pero sumusubok naman.
Oo. May mga ganun talaga eh.
Mm. Jillian, okay? Imagine, thirty years old na lalaki, wala pang asawa, yung mga kamag-anak inisip, siya, posibleng siya ay ano?
Nag-iipon?
Nag-iipon. Ha? Nag- So iba eh, kasi kanina dito, walang pera. Ito naman, sabi, nag-iipon, pinag-iipon na ng future. Survey, nandyan ba yan? Wala! Alright, let's see. Number six, please. Torpe. Parang malapit dun sa sinabi mo eh. Nababasted, pero ito, torpe. Number four. Hindi na po kailangan humingi ng tawad ng Team Francis dahil may eighty-seven points na agad sila. Pero, sorry na daw, sabi ng Team Venice, pero gagalingan naman nila mamaya.